From 2022 to 20, as we speak.
Meron naman po siguro. Meron naman po.
Wow! 1 billion.
Pag po pinagsama-sama po, Your Honor.
Ang tanong ko kanina, ano yung pinakamalaking amount na dineliver mo sa isang araw sa DPWH?
Ang alam ko po is nasa 240.
Sa isang araw? Saan mo putol-putol yan?
Opo. Ay, di po. Pwede ko po ba makuha yung listahan ko po para...
Hindi, hindi, hindi. Siyempre, alam mo na rin yun. 240 million sa isang araw, nakapag-deliver ka.
Apo, minsan po kasi putol-putol. Minsan na 145, tapos 100.
So, ibig mo sabihin, it's more than 240 million. Am I right? Am I correct?
Yes po.
So, in totality, magkano na-deliver mo sa DPWH?
Actually po, aawasin ko lang po yung...
Eh, just give me a ballpark figure. Kasi, siyempre sumusulat ka, oh, ito para kay Bryce, o et cetera, et cetera. Siyempre, may record ka niyan. Hindi posible naman wala ka record. Laking halaga niyan. So, in totality, magkano yung na-deliver mo?
Kasi po, depende po yun, Your Honor, dun sa ano eh. Minsan po, sa 10 project, total ko lang po yun. Tapos aawasin ko lang po yung 10%.
Hindi, sinabi mo kasi you delivered 245 million in one day.
Yes, Your Honor.
Ilang boxes yun? Ano yun?
Marami po, Your
Balikbayan box?
Hindi po, mga boxes lang po ng mga noodles, mga ganun, mga Piattos, kung ano.
Hindi, mga 200 kahon yun kung...
Actually po, Your Honor, sa 245, hinahati ko lang kasi hindi ho pwedeng isang bulto. Minsan na yung sa 245, 100, tapos susunod na mga araw, 145, mga ganun po.
Oh, so, dun sa loob ng 3 taon, just give me a ballpark figure. May 1 billion ba na bigay mo?
Sa isang araw po.
Sa 3 taon. From 2022 to 20, as we speak.
Meron naman po siguro, meron naman po.
Wow! 1 billion.
Pag po pinagsama-sama po, Your Honor. Pag pinagsama-sama po yung collection po niya.
Kaya nga. So, lahat yun nabigay mo kay Bryce?
Yes, Your Honor.
I'm just assuming. Siguro, Bryce, yan yung mga pinapatalo mo sa casino, no?
Your Honor, kagaya pa ng sabi ko kanina, ang nagpapalaro po sa amin na yung boss ko, pera niya po ang ginagamit.
<laughs> I am not defending Mr. Alcantara, no? Just common sense lang, ano? Common sense lang. Bakit niya pahiram yung pera sa'yo para maglaro?
Your Honor, dumating po kasi yung time ng 2023 na nanalo po kami ng malaki sa Resorts World. Kaya po, tama po yung sinabi nyo, naban po kami doon, kaya lumipat po kami.
Saan kayo lumipat?
Sa Solaire po.
Bakit kayo naban ulit?
Kasi nanalo po kami.
Oh, nanalo lang kayo, naban na kayo?
Opo,
Siguro ilang daang milyon ang pinanalo nyo. Hindi naman ganun ang nasagap ko eh.
Totoo po.
Nagmamoney launder kayo eh.
Hindi po, Your Honor.
Oh, nagde-deposito kayo ng cash sa cashier dun sa Resort World. Paglaro kayo, pag nanalong konti, withdraw nyo. No. Meaning,
Hindi po, Your Honor.
alam mo, huwag ka na magsisinungaling. Total naman, yung motion ba ni Senator Erwin, which I seconded, ano yun? Is it applicable right now? Is it going to be enforced after this hearing? Yeah. All right. Oh.